Hello guys, so dito ako sa Jordan. Makikita yung mga babaeng ano dito.
这可以啊，一个，那去就可以。
So dito sa Jordan guys, maraming ano dito. Tawag nito. Wala pang latag, baga. Wala pang latag dito guys. So naglalatag pa lang sila. Nag-aayos pa lang sila ng kanilang ano, kanilang pwesto. Maaga pa kasi, alas dos. Actually, gabi kasi sila dito. Nag-umpisa sila dito alas tres. Kung wala pang tinda. Kung makikita mo. So, yan. Balik tayo doon. Balik tayo sa, sa McDo na lang. Kasi wala pang ano, wala pang latag. Wala pang latag ngayon. Dito guys sa Jordan, makikita mo dito yung mga ano, mga pawok. Alam mo yung pawok. Dito yan sa kilid-kilid. Mga pawok. Ang dami dito pa. Ayan o, tingnan mo dito doon sa ano sa kabila. Ay, ito, oh, ito. Mga, mga pawok. Ang dami. Hinta sila ng mga customer nila. Ang gaganda pa naman nila. Mga ang sexy. Mga bata pa. Yun yung, yun yung trabaho nila eh. Mga pawok. <laughs> Dito lang yan sa ano. Kita mo sa Jordan. Pero dito, itong Jordan, ito mamayang gabi, ang daming tao dito guys. Kasi lang, wala pang ang latag. Kaya ganun. Panggabi kasi dito ang ano eh. Ang latag dito gabi. Kasi ngayon nag-aayos pa lang sila. Kaya ganun. Mga kahit araw pala, dami pa rin pawok dito. Sa gabi.
Ang gagapon. Kasi si ay ano, kaninang umaga pa kasi ang ano nila ngayon, ang piano. Kaya maaga ako. So marami din dito mga ano, sarado pa kasi. Ang dami. Mga wig pala, dito pala yung mga wig. So yun, no. Kaya dito yung mga, ang mga pwesto dyan, wala pa. Wala pa mga pwesto. Ayan, no. So balik tayo. So guys, magpapakita pala ako sa iyo. Dito sa Jordan, merong ano, ayun. Kita nyo? Six toy. Six shop. <laughs> Pwede ka na umakyat pala dyan. Marami, marami siguro mabili. So, kahit saan lang naman, kahit saan bangketa, merong mga shop, sex shop na nagbebenta. Lalo na sa gabi. Lalo na sa ano, sa tabi-tabi. So, dahil wala pang latag, punta na lang ako sa McDonald's. Doon na lang ako maghintay. Uh, ano dito sa ano, sa Jordan. Masikip. Daming eskinita. May aga pa eh. Actually kasi pumupunta kami dito ng Jordan sa gabi. Mga five to six yung ano ng alaga ko. Tawag nito, piano. So ngayon kasi maaga, maaga yung schedule. Kaya ganun. So McDonald's na lang tayo guys para meron tayong ano, internet. Kasi nga wala akong data ngayon. Ayoko na kumain ng ice cream kasi sinisipon na ako. Upo lang tayo dito sa loob. Buti na nga hindi na malamig guys. Ganun, summer na.
Wala tayong pwesto. Hanap tayo ng pwesto. Wala akong pwesto. Ah, doon, doon, doon tayo. Doon tayo sa kilid. Wala pang latag ngayon. Dito guys sa Jordan, makikita mo dito yung mga ano, mga pawok. Alam mo yung pawok. Dito yan sa kilid-kilid. Mga pawok. Ang dami dito pa. Ayan o, tingnan mo dito doon sa ano sa kabila. Ay, ito, oh, ito. Mga, mga pawok. Ang dami. Hinta sila ng mga customer nila. Ang gaganda pa naman nila. Mga ang sexy. Mga bata pa. Yun yung, yun yung trabaho nila eh. Mga pawok. <laughs> Dito lang yan sa ano. Kita mo sa Jordan. Pero dito, itong Jordan, ito mamayang gabi, ang daming tao dito guys. Kasi lang, wala pang ang latag. Kaya ganun. Panggabi kasi dito ang ano eh. Malatag dito gabi. Kasi ngayon nag-aayos pa lang sila. Kaya ganun. Mga kahit araw pala, dami pa rin pawok dito. Guys, balik na tayo. Sundo na tayo sa alaga ko. Kasi, This block. Ganda nito. Oh, so eighty ang mahal.
哦，
Ito. May ano man sila di gali ka, may corn, ano tawag niya? Newspaper. Magazine. Dahil alas dos yung labas ng alaga ko. Sunduin na natin. Hmm, Jordan na to eh, parang ano, um, ang mga building is luma na. So, dito na tayo guys. So, yan lang. Thank you so much for watching. Bye!
Missing someone. Missing someone.